Hello guys, good morning. Maulan na umaga po dito sa amin, dito sa Pangasinan. Ang vlog natin for today is try natin lumabas na bumili ng pagkain kasi ilang araw nang wala kaming gas dahil kinapos ng budget, taghirap. Taghirap, walang pera, wala pang sahod. Wala pang sahod, wala pang ano, pambili. Yan guys, so samahan niyo ako. Pupunta tayo sa labas. Maghahanap ako ng pagkain. Akala ko umaga pa, pero tanghali na pala. Alas 12 na ng tanghali. Mag-aalas 12 na pala, mag-aalas 12. So, yun guys. Lalabas tayo para maghanap ng pagkain. Dito pa rin yan sa Mangaldan, Pangasinan. Guys, labas na naman ako. Gahanap ako ng makain. Kasi hanggang ngayon wala pa rin kaming gas. Wala pang sahod, wala pang bili. <laughs> Hirap ng buhay na. So, titignan natin kung may mabibili akong pagkain dito. Sana nga meron. Ayun, dito tayo punta sa tindahan. Tignan natin kung may mabili tayong pagkain. Kasi wala na tayong gas. Ang hirap. Ang tindahan dito. Ay, sarado. Sarado. Ram, halika, halika. Psst. Ay, wala pa naman. Punta ko. Sarado. Wala tayong mabiling pagkain. Mukhang malayo yun. Ito guys, dito pa rin yan sa Alitaya, Baleg. Lumabas ako dahil naghahanap ako ng makainan na, ay, mabilhan ng pagkain. Yung tindahan doon na nagtitinda ng pagkain ay sarado. Try natin dito sa may school. Baka may mga nagtitinda dito sa school. Dito na lang tayo maghanap ng makain. Ang hirap ng ano. Ganda ng mga ano, ang lalago ng mga kahoy. May mga bulaklak pa, oh. Paano pala yan? Ayan dyan yung mga estudyante. Mga estudyante, uwian ng tanghali. Tapos siguro babalik ulit ng hapon. Hindi na natin alam. Hanap ako ng pagkain. Ayun, ayan na yung school, oh. Malapit na. Ayun, yung school, oh.
Bili tayo ng pagkain dyan sa labas. Ito yung ano, paligid, guys, oh. Ang greeny, greeny. Green, green grass of home. May mga palay, namumunga na, guys. Ang ganda. Yan yung school. So, ayan. Tignan natin baka may pagkain dyan na mabili. Ito ay Alitaya Elementary Niyari School. Ito yan sa Mangaldan, Pangasinan. Ayan guys, may mga nagtitinda nga ng pagkain. Tignan natin kung ano ang mabibili natin dito. As usual, ayan, green green pa rin ang paligid. Hanap tayo ng pagkain. Walang panindang pagkain.
Wala na po, ubos na.
Wala na. Saan ang ibang nagtitinda dito? Iner so panla, anggapo.
Puro ano na lang.
Onya-onya labat. Onya-onya labat.
Anggapo ni manluluto kasi niya mo to, eh, mamaura.
Kin malay sur ice mo, eh.
Oo, sur ice.
Agkan punasa-punasa. Say punasan mo labat diad leksab. Diyan, okay. Ayan guys, inabutan na tayo ng ulan. May baka dun. Umuulan. Ayan, umuulan na. Umuulan, umuulan. Yung green ng mga paligid, oh. Sakit sa aking paa.
Maulan na umaga. Ayan, guys. Dami ring sasakyan dito. Ang bata, oh, walang payong. Nagtatakbo na lang. Dito naman yung aming bahay. So, no choice, wala tayong pagkain kundi tinapay lang. Hey guys, dito lang ako. Hey guys, nakarating na ako dito sa bahay. Ayun guys, bigo tayong makahanap ng pangtanghalian. So, no choice tayo, kakain na lang ako ng tinapay hanggang sa dumating si Case, yung kasama ko dito sa bahay na aking apo, para bumili na lang kami doon sa bayan. <laughs> Ang hirap pagka walang tindahang malapit, walang mabilhan ng lutong ulam. Meron daw doon banda roon, pero ang layo na is lalakarin ko, mga lakarin na 15 minutes, so hindi na. Titiisin ko na lang, ilang oras na lang naman na alas 4 na. <laughs> Alas 4. Kakain lang ako ng tinapay. So, ayan guys, ang ating vlog for today na naghanap ng makain at nabigo. Alam niyo ba guys na nakiluto ako doon sa kapitbahay ng ano, noodles. Kasi kung hindi ko gagawin yun, ito lang yung pagkain ko. Tinapay. Ito lang sana yung kakainin ko. Keso ilang oras pa bago mag alas 4, alas 12 pa lang kasi. <laughs> Naisip ko, makisuyo na lang, makiluto ng noodles. Oh, so, ayan guys, ang pagkain ko na yun ngayon is nadagdagan na. Hindi lang tinapay, may noodles pa. Yan. Thank you, thank you sa kapitbahay ko. At pinayagan naman ako magluto ng noodles. Sabi ko kahit bayaran ko. Hindi na raw. Maliit na bagay. So, thank you. <laughs> Buhay ng walang emergency tinabi na pera. Oh, yan lang ang problema. May dahilan kasi kaya na ako naubusan ng budget. Yung budget ko na pang 1 month is napunta pa dun sa pagpapa-injection ko ng emergency na anti-rabies. <laughs> So, ayan ang nangyari. Wala tayong pambiling gas.
Alright guys, kain na tayo. As you can see, and as I said, tinapay at noodles ang ating pagkain. Karaos lang tayo ng pagkain ng tanghalian na ganito lang. Baka bukas makabili na po kami ng gas. Kasi katapusan ngayon, syempre yung mga remittance. <laughs> Ngayon ang datingan. Meron naman tayong konting pension sa SS. Disability. Matatanggap siguro ngayon na, ngayong araw na to. Kahapon tinignan ko kasi wala pa. So, sure, bukas may gas na kami. Makakaluto naman kami ng gusto namin pagkain. Kahit ganito lang naman guys. At least may pagkain tayo. Noodles. Masarap din to kasi guys maulan. Ang sarap humigop ng sabaw pag ganitong maulan. Diba? Nakadiskarte din tayo ng pagkain. <laughs> Ewan ko ba kung bakit pati yung rice cooker namin nasira. <laughs> Nabasa yata. Kasi nilinisan ko, pinunasan ko ng basang-basahan. Baka nga nabasa. Ayan guys, thank you for watching. This is Vicky Ruiz Vlog, ang ating vlog for today na nang dahil walang gas, naghanap ng ready-made sana na pagkain pero wala. Kaya ito, nadiskartehan natin isang noodles na maanghang. So, thank you for watching. This is Vicky Ruiz Vlog again. Bye-bye and God bless.